Na ginawa ng ikalang labing siyam na Kongreso ay walang kapantay sa kasaysayan. Isang halimbawa ng mapanlima, mapanlinlang at inabusong anyo ng insertion ginamit upang pondohan ang mga proyektong walang tunay na benepisyo sa mamamayan. Hindi plinano ng gobyerno at ng Pangulo, kundi siniksik para sa pansariling interes ng ilang makapangyarihang individual o pamilya. It's greed gone wild! one point four five trillion! Yan ang kabuuang halaga ng insertion at diversions noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five General Appropriations Act. Pinondohan ng nineteenth Congress ang mga proyektong hindi naman bahagi ng panukala ng Pangulo. Ang mga insertion at diversions na ito ay napunta sa mga ghost projects, substandard projects at mga proyektong pumapabor lamang sa mga shrewd businessman na nagkataong naging makapangyarihan.